Tayo po ay naririto ngayon upang magbigay pugay at pasasalamat sa mga bayani ng ating bansa, ang mga miyembro ng ating sandatahang lakas, ang ating mga kapulisan at iba pang mga uniformed personnel na nasawi o nasugatan habang sila'y naglilingkod sa bayan. Ang okasyong ito ay nagdudulot sa atin ng magkahalong emosyon, panghihinayang, sapagkat ang ibang mahal sa buhay natin ay wala na sa ating tabi upang makipagsaya. At kasiyahan sapagkat ang kanilang mga kabayanihan ang dahilan kung bakit tayo ay nagtitipon-tipon ngayon at nagmamalaki sa kanilang mga ginawa. Alay natin ang araw na ito bilang pagpupugay sa mga bayani ng bansang makabayan. Kailanman, hindi natin masusuklian ang serbisyo na kanilang inilaan upang mapanatiling mapayapa, ligtas at maayos ang ating komunidad. Ang kanilang halimbawa ay patunay sa likas ng galing, tapang at dangal ng mga Pilipino at sa di matatawarang pagmamahal natin sa ating bansa. Maraming salamat sa ating mga bayaning hindi lamang namuhay at nabubuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino at sa isang sangkatauhan.